Hello po, magandang araw po sa inyong lahat, sa aking mga newly subscribers and viewers. Ako po ay nagagalak sa araw na ito dahil ang aking tindahan ay 5 months old na po siya. Yay! Ang dami ko pong natutunan sa aking negosyong ito. So ako po ay super blessed dahil araw-araw kumikita po ang aking tindahan. Although sa dami-daming sari-sari po sa kapaligiran, ngunit maghahanap din talaga yung tao kung saan sila gusto mamimili. So ito, busy-busy po ang lola nyo kung ano po ang ginagawa ko dyan. Tuwing pag wala kasing ano, pag hindi na gaanong busy, ayan, nag-arrange-arrange ako ng aking mga paninda para naman mirma, attract din yung mga tao. So nagwalis-walis tayo ng konti dahil super, super alikabok dahil malapit po ito sa highway. Lahat ng alikabok dito sa tindahan ko. Kaya hindi pwede araw-araw hindi ka maglinis talaga, grabe. Lalo pagka walang ulan, naku, yung alikabok ay sobrang sobra. Pati mukha ko, puro alikabok. Kataang paa ko, puro alikabok. So ayan, medyo malinis na siya ng konti kahit papaano na nakapag-ayos na din ako ng aking mga paninda. Kaya po kumikita ang aking tindahan araw-araw dahil kahit mga, lalo na tuwing umaga, ang napapansin ko talaga dito, yung mga namimili, ang laki-laki ng kanilang mga pera. Minsan 500, 1,000, tapos magkano lang ang mababawas doon. Minsan nasa 50, minsan 100. Eh, syempre umaga yun, wala ka pa gaanong sales. So ang ginagawa ko, naghahanap talaga ako ng paraan na yung tao na yun hindi na pupunta sa iba. So yun, nagpapabarya ako ng mga 1,000, lalo na pagka may mga darating na delivery. Halimbawa, may mga panel ng soft drinks or ng itlog or ng kahit kung ano-ano na, tapos doon ako nagpapabarya ng 1,000, 500. So yun na, ang napapansin ko, yung mga tao, kahit maliit yung bilhin nila, malaki man yung pera nila, binabaryahan ko talaga sila, tinatanggap ko yung pera nila, kaya sila bumabalik lagi. At napapansin ko lagi nang sinasabi, doon lang tayo kay ganito kasi may lagi yun may barya. Kaya hindi ako nawawala ng customer, lalo na sa umaga kasi mahirap yun, no? Pag umaga, wala kang barya, eh, saan ba, magtakbo-takbo ako sa kapitbahay, eh, nako, hindi po pwede nang ganun. So ayun, yun ang napapansin ko kasi yung ibang mga tindahan dito, yung 500, yung 500 makuhaan lang ng ano, ng 50, hindi na nila binabaryahan, tapos alis na yung kuan, yung customer, pupunta na sa iba. So ako hindi, talagang naghahanap ako ng way. So kaya lagi ako may barya, lagi ako may mga panukli dahil yung mga dumadaan dito na mga, yung mga suki ko na ng bigas, ng mga feeds, ng mga kung ano-ano pa, nagpapabarya talaga ako pag may delivery, kaya hindi ako nawawala ng mga barya. Kaya yun, isa talaga yung malaking bagay yun na wag mong hindian yung ano, yung customer. Sa lugar kasi namin, ang dami ng tindahan, kaya sila mga ilang taon na, eh ako bago-bago pa lang, kaya syempre yung mga suki nila talagang babalik doon. Sino ba naman ako na puntahan nila dito, di ba? So naghahanap ako ng solution, naghahanap ako ng way paano na yung tao, mahati yung tao. <clears throat> Kaya yung mga bata, kinakaibigan ko yung mga bata at nag-o-offer ako sa kanilang ng mga iskindi, kung ano-ano na lang, yung mga sweets, kaya sila. Tapos, syempre, yung kapitbahay, napapansin ko, eh, yung strikta ba, yung hindi pala kaibigan, kasi nga matanda na. At saka yung iba din, may tindahan nga, wala rin silang tao, walang tao, walang tagabantay. Ako, lagi ako nandiyan. Kaya yung mga bata, tuwang-tuwa sila, tapos kinakaibigan ko, tapos yung may mga free ako binibigay ko sa kanila, kaya sila bumabalik-balik. At kapag inutusan sila ng kanilang magulang, sinasuggest na doon tayo kay ate kasi ganito ganyan. So ayun, meron na akong sales. So hindi, isa pa pala ang aking ginagawa kapag nakikita ko na malaki ang pera niya, tapos konti lang yung bibilhin niya, sinasuggest ko, ano pa, baka wala kayong ganito, wala kayong kape, wala kayong gatas, wala kayong ganito, ganyan. So ayun, hanggang para ma-convince ko siya, para naman madagdagan pa yung kuan, madagdagan ko pa yung kita ko, di ba? So ayun, lalo na yung mga ano, lalo yung mga may edad na, tapos ang laki-laki ng pera. So ayun, o sige ganyan, o sige, total wala naman akong ganito. So yun yung way na ginagawa ko para sila hindi na pupunta sa iba. So babariyahan ko yung pera nila. Kaya tuwing naririnig ko, ay punta tayo kay ganito kasi siya talaga nagbabarya talaga yan. Kahit 15 lang makuha mo sa 500, kahit 100 makukuha lang, makukuha sa 1,000, talagang nagbibigay yan, nagbabarya yan, nagsusukli yan. So natutuwa naman ako na yun, yung way na yun. Kaya huwag kayong mag-alala kapag maraming maraming competition. Gawa kayo ng sarili nyong solusyon kung paano mahati yung tao din. Kasi dito sa amin, daming tindahan, daming competition, no? Thank you for watching. Sana nag-enjoy po kayo. Maraming salamat po.